So, sampu na yung itlog ng ating Shamo Jutako. Hindi pa rin siya naglimlim. Yan. So, marami talaga mga itlog to guys. Yung unang pangitlog niya is labing apat. So, yun yung mga pasisiw natin. Papakita ko sa inyo guys. Yan. three weeks old. So, ngayon lang tayo mag nagpakain guys kasi kakarating lang natin. Yan yung bagong breed natin. Yung unang uh, na-breed natin dito kay Big Mama is yung tatay niya. So, ngayon yung anak naman niya. So, tingnan natin dito sa loob yung kanyang mga pasisiw. So, yan nga guys. So, yung mga pasisiw niya. Yan, malalaki na. Yan. So, nilagyan natin yung ilaw paggabi guys. Kasi uh, hapon na tayo dumadating dito sa bahay galing trabaho yan. So, para makakain naman sila. So, yun lang.